Ano ba naman yan? Puro na lang babasa ko, puro na lang rape, puro ano. Simula nung mukuyang adik na yan, dami na makarasa na mga nangyari ngayon. Nakakabwisit, ba't nyo kasi binoto nyo?
Huwag ka na umasa kay Duterte kasi hindi na makakabalik si Duterte. Nasa ICC na si Duterte. Pinakain na siya ni PBBM sa mga ICC.
Alam mo ba yung, ano mo, yung presidente mo, simula na naupo yan, ang dami ng ano, adik ngayon. Kaya siya nga, yung kanyang, ano, yung sarili niya adik siya.
Puro ka adik, puro ka adik. Bakit sino ba ang drug lord na Bisaya? Di ba si Duterte?
Ay, hindi talaga. Si Duterte, alam mo ba, simula nang umupo si Duterte, maraming ano, adik ang napapatay. Ngayon nga nangyari ngayon sa Pilipinas, puro rape, munti mong kapatid, dire-rape na, ano ba nangyari sa Pilipinas? Puro patayan na.
Bakit kasalanan? Ganun ba dapat? Kapag adik, pag nang-rape, kapag nagnakaw, kailangan patayin? Kasi adik.
Oo naman. Kasi adik.
Eh paano yung mga lasinggero na pumapatay? Paano yung mga lasinggero na nang-rape? Dapat patay na rin sila? O dapat pati tatay mong lasinggero at saka tatay kong lasinggero pinapatay na rin ngayon?
Ay, nako, alam mo ba yung si, ano mo, pangulo mo, marami na mga karahasan nangyayari.
Oo, eh, marami nagawa si PBBM.
Nako.
Okay, marami nagawa si PBBM.
Marami din nagawa yung Duterte ko, tatay ko.
Oo, marami siyang pinatay.
Pinagtutulungan nyo lang ngayon yan.
Marami siyang pinatay, marami siyang pinatay. Yun yung nagawa niya. Bukod doon, yung mga sinasabi mo mga nagawa ni Digong sa ekonomiya, lahat yun, pinagpatuloy niya lang yung mga ginawa ni PNoy. Tanga ka.
Ay, naku, dapat bumaba na yung presidente mo.
Bobo, hindi mo alam yon kasi puro kasi adik, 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 adik.
Naku,
Puro scroll mo. Ano lang, pag nag-scroll kayo, puro lang sinasabi mo, naging okay sa lugar namin, naging matahimik sa lugar namin. Paano tatahimik Paano hindi tatahimik sa lugar niyo eh?
O, paano naman okay? Alam mo ba, isang nangyari okay, nagsipag ano na yun?
Pinatay niyo na lahat ng adik.
Nakalungkot.
Kahit hindi adik, pinapapatay na Digong. Ayan, ayan tuloy, magdudusa siya dun sa ICC. Sana din siya makabit dito.
Alam mo na dahil simula sa pangulo mo ngayon!
Sumama ka doon sa...
Ay, presidente mo lang!
Bakit?
Gagano na, uwi na uwi, sobrang ano, high na high.
O ano, hay na hay, o bakit inggit ka na, hay siya? Ha?
O, dala mo.
Ang importante, hindi siya pumapatay ng tao tulad ng presidente mo. Oh, ang presidente mo.
Presidente mo, wala lang ginawa. Pag tinanong mo, oh, tinanong, kamusta na yung bigas?
O, ang presidente mo ganito, oh.
Anong sabi niya?
Oh, oh. Oh, sabi niya nung wala, sandali, sandali.
Sabi niya, o sige, malalagpasan din natin yan.
Sabi niya nung wala pa siya sa ICC, sabi niya, fuck you all. Oh, di ba? Pinapak you yung ICC, tapos dumating sa ICC. Ako po si
Matatali tatay, hindi ko mo kayo ganun magsalita. Nako, tumigil ka. Yung presidente mo, pababayin mo na.
O, di ba? Ang yabang-yabang natin sa Pilipinas, kung nasa, ano na, nasa ICC na, para na siyang patay na nakaupo na lang na ganyan.
Nako.
Presidente mo, mamamatay tao.
Eh, presidente mo, puro
Ay, nako, kriminal yung presidente mo. Kahit sabi mo, ganyan yung presidente ko.
wala na ko sa'yo eh.
Ang mahalaga, yung presidente ko hindi pumatay ng tao.
Ayaw, presidente ko, nang dahil sa mga adik yan, oh.
Na ganyan, ganyan, ganyan lang siya. Ay, nako, manahimik ka na, manahimik ka na, manahimik ka na.
Bahala ka, bahala sa buhay mo.
Tumigil ka.
Basta, pababay ka.
Anak ka ng pu.